R M N Network News.
Mula Laoag, dumako naman tayo sa Dagupan dahil yung mga pribadong sementeryo lubog pa rin sa baha matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan. Kasama mo mula sa I F M Dagupan si Idol Joana De Vera.
R M N Live Report.
Hindi rin nakaligtas sa matinding pag-ulan at pagtaas ng tubig baha ang isang pribadong sementeryo sa Dagupan City matapos lumubog ang ilan sa mga nitso at musileo sa lugar. Sa kasagsagan ng Bagyong Uwan, hindi na naaninag ang mga lapida ng ilang nitso dahil sa lalim ng tubig habang umabot na rin ang baha sa ilang musileo. Kung mapapansin nyo sa aking likuran, hindi rin nakaligtas ang ilan sa mga nitso dito, no, ng Bagyong Uwan at nalubog ang ilan sa mga ito ng tubig baha. Malapit ang sementeryo sa Pantal River at matatagpuan sa low-lying area, dahilan upang agad itong pasukin ng baha, lalo na kapag sabay ang malakas na ulan, epekto ng bagyo at pagtaas ng tubig dagat. Sa ngayon ay unti-unti nang humuhupa ang tubig sa lugar, ngunit patuloy pa rin nagbabala ang lokal na pamahalaan sa mga residente. Kasabay nito, binabantayan pa rin ang taas ng tubig sa ilang river system sa lalawigan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joana De Vera, Tatak R M N.
R M N Network News.